Parang merong isang uh, reunion na magkakaklase ng high school. One person obviously became so much more than the other former classmates. At mahirap siya nung araw at medyo mayaman-yaman yung ibang classmates niya. Sabi nung mayaman-yaman dati, dito sa umasenso na ngayon, di ba dati labandera ang nanay mo? In front of everybody, to rudely remind him of his humble roots because now he has become a bigger person than they are. At maraming ganyan kamag-anak. Pag meron kamag-anak na sumikat, sabihin, nung araw, eh, naglalaba lang nanay niyan eh. Pag meron kababayan na naging renowned, sabihin, yung tatay nga niyan, tricycle driver eh. Para bang itinuturing nila yun na kababaan at dahil may na-accomplish na tong tao, dapat ibaba siya uli doon. Sobrang lumaki siya, imbes na lumaki ka rin, paliitin mo na lang uli siya para maintindihan mo. Parang pagka may yumaman na kababaryo, siguro smuggler. Siguro nagnakaw sa gobyerno. Kung ano-ano na agad ang iisipin ng mga tao. Pag may nag-abroad na magandang babae, pag uwi, siguro kung ano-ano ginagawang himala niyan abroad. Kasi mga inggit.